For today's video, ay sinabi ko nga sa mga anak ko ay magtigil nga muna sila sa kaka-Roblox nila. Nagpadala nga kasi yung papa nila para nga may pambili nga ang bike itong bunso namin. Pero dahil araw nga ng Sabado at wala namang pasok, kaya sinama ko na sila kaysa naman ako lang mag-isa yung pupunta. So yun na nga mga mare, mga kaskwami, mga pare, mga guys. Kayo na lang pumili kung ano yung gusto nyo dun. Charis. Pagpasensya nyo na nga kung medyo ganito yung boses ko kasi nga ilang araw na akong sinisipon at inuubo. So yun na nga, mabalik na nga tayo mga mare dahil araw ngayon ng Sabado at kaka-out ko nga lang sa trabaho ng alas 8 ng umaga ay dali-dali nga kami pumunta dito sa bayan para nga mamili. Bike lang talaga yung target namin na bilhin dyan, pero nga itong panganay ko may mga nakita nga siyang mga kailangan daw niyang gamit at kulang-kulang pa raw yung mga gamit niya sa school. Tuwang-tuwa nga sila dyan kasi nga minsan nga lang talaga kami makalabas dahil nga sobrang busy sa school at sobrang busy sa trabaho. Para kasi sa ating mga nanay, hindi mo naman pwedeng dahilan na busy ka sa trabaho o busy ka sa bahay para hindi mo na ipasyal yung mga anak mo. Siyempre, kung dati ay tuwang-tuwa na ako pag nakakabanding ko yung mga kaibigan ko, pero ngayon iba na nga. Ito na nga yung kasiyahan ko, yung makitang masaya lang yung mga anak ko, ay Diyos ko, napakasaya ko na rin. At syempre, very thankful nga tayo dahil binigyan tayo ni Lord ng trabaho dahil 6 years na nga ako ngayon sa call center at nagagampanan ko nga yung trabaho ko at yung trabaho ko rin sa mga anak ko. Para sa akin kasi ay iba pa rin talaga yung may sarili kang trabaho kaysa umasa ka lang sa padala ni Mister. Medyo nakakalungkot nga lang kasi nasa abroad nga si Mister at nakaka-homesick din pag wala siya sa tabi namin. Pero wala nga kaming choice kasi kailangan nga namin magsakripisyo pareho kasi nga nag-aaral na yung dalawa naming anak at naggagatas pa tong bunso. Kaya nga sa mga oras na to, kung makikita nyo ay tinawagan nga namin si Mister habang kumakain nga kami. Kung makikita nyo nga dyan ay medyo malungkot nga si Mister kasi nga hindi nga niya kami nakakasama, puro video call na lang. Pero bago nga ako maiyak ay bibitinin ko nga muna kayo sa kwento naming mag-asawa. Diyos mio, ang dami nyo nang nalalaman. Charis. So yun na nga, mabalik nga tayo mga mare. Nandito na nga kami sa bilihan ng bike. After nga namin kumain sa Jollibee ay dito nga kami dumiretso. At dahil dalawa nga ang bike yung pinakita ni Kuya ay medyo nahirapan nga kaming mamili kung yung red o yung blue yung pipiliin namin. Kaya nagwala-wala na to si Bunso. So yun na nga, fast forward na nga tayo nung makauwi nga kami sa bahay ay eto na nga at may mga batang tuwang-tuwa na naman. Nagpapasalamat talaga ako kay Lord dahil yung mga hindi namin nabibili dati ay nabibili na namin ngayon. Kung para sa iba ay napakasimpleng bagay nga to, pero sa aming mag-asawa ay napakalaking kasiyahan na nga to. Kung na-inspire ka nga sa video na to at hindi ka pa naka-follow ay baka naman, charis. Yun lang muna for today's video mga mare. Salamat!